Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Astro at maraming salamat sa patuloy ninyong pagtangkilik sa ating channel. Ngayong araw na ito, may panibagong kwento tayong ibabalita na tiyak na magpapakilabot sa inyo. Sa mga first-time viewers, welcome sa ating channel. Dito, nagbabahagi tayo ng mga kwentong katatakutan na siguradong magpapatayo ng inyong balahibo. Para sa mga regular nating viewers, maraming salamat sa patuloy na pagsama. Kaya't huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell.
Story time.
Noong Oktubre ng 2019, natanggap ko ang tawag mula kay Tio Ramon. "Si Lola mo, mahina na. Baka ito na," sabi ni Tio, mabigat ang tinig. Agad akong nag-impake, ilang damit, flashlight, kandila, at ang maliit kong rosaryo. Habang nasa biyahe pauwi sa Sitio Malagim, hindi ko maiwasang maalala ang huling beses kong umuwi. 3 taon na ang lumipas matapos naming ilibing si Lolo Terso. Mula noon, si Lola Iska na lang ang natira sa lumang bahay sa gitna ng kagubatan, isang oras na lakad mula sa pinakahuling sakayan ng jeep. Pagdating ko sa bayan, malungkot ang paligid, tahimik ang mga tao, at parang iisa ang tinitingnan, ako. Parang may alam sila na hindi ko pa alam. "Gabing ito ang ika-99," sabi ng matandang tindera habang inaabot ang tinapay na binili ko. "Huwag kang lalabas kapag sumapit ang alas 10." Gabi na nang marating ko ang bahay ni Lola. Ang dating makulay na bahay ay kupas na at balot ng damo sa paligid. Mabigat ang hangin. Nang marinig ko ang tinig niya mula sa loob, agad akong pumasok. Nandoon si Lola, nakahiga, maputla, ngunit gising. "Anak," sabi ni Lola, mahina ang tinig. "Ikaw na ang huling apo kong makakakita. Ikaw na lang ang naiwan." Nalilito ako. "Lola, anong ibig mong sabihin?" Sabi ko, naguguluhan. Hindi siya sumagot. Sa halip, itinuro niya ang isang kahon sa ilalim ng kanyang kama. Nang buksan ko iyon, may laman itong lumang sinupan, rosaryo, maliit na bote ng langis, at papel na may sinaunang sulat kamay. "Huwag kang lalabas sa gabing ika-99. Sa liwanag mo sila darating, sa dilim mo sila matatapos. Alas 9:30. Naputol ang kuryente. Inilawan ko ang kandila at naupo sa tabi ni Lola. Tahimik siya pero parang gising ang kanyang mata, nakamasid sa dilim. Maya-maya pa, may narinig akong kaluskos mula sa bubong. Isang mabigat na hakbang, isa pa, isa pa. Hanggang sa may marinig akong tila ungol galing sa labas ng bintana.
"Anak," sabi ni Lola, halos pabulong, "huwag mong bubuksan kahit sino pa ang tumawag." Maya-maya lang may kumatok. Tatlong beses, sunod ay may boses. "Apo, si Mama ito, buksan mo," sabi ng isang tinig mula sa labas. Napakapit ako sa rosaryo. Patay na ang mama ko 3 taon na. "Hindi ikaw si Mama," sabi ko. Mahina pero buo ang loob. Sumilip ako sa siwang ng bintana. Nakita ko ang anyo ng mama ko pero may kakaiba sa mata niya. Itim na itim, walang puti. Tumalikod ako at niyakap si Lola. Isa-isang bumukas ang mga bintana. Isa-isang lumitaw ang mga anino. Pamilyar ang kanilang mukha, mga kamag-anak naming matagal ng patay. Lahat sila parang sumisigaw. "Buksan mo," sabi nila. Sabay-sabay, paulit-ulit. Habang lumalakas ang hangin, napansin kong umiilaw ang papel mula sa kahon. Ang lumang sulat ni Lola. May bagong linyang lumitaw na hindi ko nakita kanina. Sa sinag ng loob, ang dilim ay hindi makakapasok. Hinawakan ko ang bote ng langis. Pinahid ko ito sa pintuan at sa paligid ng bintana. Habang ginagawa ko ito, napansin kong unti-unting naglalaho ang mga anino. Napasigaw ang isa sa kanila at ang anyo ni Mama ay naging maitim na anino na parang sinusunog. Biglang tumigil ang hangin, ang kandila ay muling lumiyab ng maliwanag. Si Lola ay nakapikit at nakangiti. Kinabukasan, dumating sina Tio Ramon at ilang taga-baryo. Nakita nila ang bahay na tila malinis at mas maliwanag. "Buhay pa si Lola," sabi ni Tio Ramon. Umiling ako. "Namatay siya bago mag-alas 5. Payapa siyang natulog," sabi ko. Ipinaglibing namin siya sa tabi ni Lolo. Doon ko rin inilibing ang kahon ng mga gamit niya. Ngunit may iniwan siyang liham para sa akin na natagpuan ko sa ilalim ng kanyang unan. "Apo, ikaw na ang tagapangalaga ng ating pangalan. Mula ngayon, ang liwanag mo ang magiging bantay sa kadiliman ng ating lahi. Huwag kang matakot. Ang mga anino ay may hangganan. Ngunit ang kabutihan kailanman ay hindi nawawala." Makaraan ang isang buwan, bumalik ako sa Maynila. Isinama ko ang rosaryong iyon at ang maliit na bote ng langis, hindi na bilang proteksyon kundi paalala. Nagtayo ako ng maliit na altar sa silid ko. Minsan, may maririnig pa rin akong kaluskos sa gabi. Ngunit ngayon, hindi na ako natatakot. "Lola, salamat," sabi ko minsan habang nakatitig sa altar. Sapagkat alam ko, ang liwanag ay laging naroroon at si Lola kahit nasa kabilang buhay na ay hindi kailanman iiwan ang tahanang kanyang minahal.